Di kinaya ni Paulo Avelino, di maipinta ang mukha nang makitang napaiyak si Kim Chiu.
Chikatezz today.
Kapansin-pansin na parang malungkot ang titig ni Pau kay Kim, ito ay matapos matanong si Kim tungkol sa kanyang dating nobyo, na si Xian Lim. Bago nga lumipad patungong Dubai si Kim kasama si Paulo para sa Kapamilya Kalayaan Caravan twenty twenty-four, nakausap muna ni M J Felipe ang aktres. Ayon sa Chinita Princess ay ayaw na niyang pag-usapan pa ang naging paghihiwalay nila ni Xian.
Ako talaga, um, entering twenty twenty-four, sabi ko talaga, I just want a fresh start, a new beginning, and I don't want to dwell sa past. Parang yung post ko nung December, sabi ko, this will be the last time na pag-uusapan ko to. Pero <laughs> parang ang daming, ang dami pa rin. Parang hindi naman siya mapag-uusapan if no one's lighting the fire.
Kinumpirma rin niya na naganap ang pagtatapos ng kanilang labindalawang year relationship ilang araw bago ang Christmas Day noong nakaraang taon.
And I just want to say, give it a rest. And let's leave respect to each other. And it ended, it the journey was beautiful. So, uh, <laughs>
Ang pakiusap naman ni Kim kay Xian na huwag nang pumutak tungkol sa naging paghihiwalay nila.
ayoko nang magmasama yung loob ko.
Right.
And he's happy. Yun. <laughs> Wala Kasi paulit-ulit na lang.
I know, I'm so sorry.
So just give it a rest and let's leave respect to each other.
Mapapansin kay Kim na bumalik ang sakit, kaya hindi niya napigilan na mapaiyak. Dahil dito, kitang-kita kung gaano nag-alala si Paulo, mukhang ang aktor ata ang nasasaktan, para kay Kimi na nagpapakatatag, sa kabila ng mga sakit, na sinasariwa pa ng ex-boyfriend ni Kim. Komento nga ng mga fanay, sana daw kasi pagtapos na tapos na, bakit kailangan pang ulit-ulitin? Iba daw talaga si Paulo magmahal kay Kimi, yung tipong ayos lang sa kanya na siya ang saktan, wag lang ang kanyang Chinita Princess. Yung tingin ni Paulo na may pagsuyo, na para bang gusto niyang i-comfort si Kim, kaya lang hindi pwede dahil maraming tao. Kaya naman pala sa larawan makikitang seryoso ng mukha ni Paulo, hindi man lang nakangiti, ito ay matapos maiyak ni Kim sa interview.
Halatang galing sa iyak si Kim, namumugto ang mga mata, ngunit hindi nito pinahahalata ang lungkot ng mga sandaling iyon, bagkus nakangiti pa siya at pinapakitang okay lang siya. Komento ng ibang fanay, sana daw sa mga interview, hindi na matanong si Kim tungkol sa dati nitong kasintahan. Mabuti na nga lang daw, at nasa tabi ni Kimi si Paulo, panatag ang KimPau fans, sapagkat alam nilang sisiguraduhin ni Paulo na magiging okay lang si Kimi, at yun nga ang nangyayari dahil palagi silang magkasama at nag-e-enjoy.